Mga idol, nanguha po kami ng ganito. Alam niyo po ba ito? Ano, dami oh. Ito po ay ampalayang layas, ampalayang ligaw. Masarap po itong gataan, mga guys. Lalahukan mo ng ano, balaw. Yung balaw pong ano ha, yung binayo. Yung binailan sa Bicol. Kaya po ay tinapa. Yan. Dapat lang guys, marunong kayong magluto nito. Ang pagluluto nito guys, mag ano ka muna ng kakanggata. Pag medyo malapot na yung kakanggata mo, yung sakto na makakaluto siya, pwede mo na siyang ilagay. Pag malinis na, pwede mo na siyang ilagay. Hindi ito guys hinahalo, kasi pag hinalo mo ito ng hinalo, na, mapait ito. Lalabas yung katas niya, mapait. Ang style po nito, pagbaba niya, pagluyos niya, baliktad lang, templado na yung inyong kakanggata. Yun, pwede nang kunin. Kasi sa init lang, naluluto na siya guys. Napakasarap nito guys, oh. Ampalayang ligaw. Eh, sa palengke, bibili ka nito, kunti lang, mga 5 piraso lang siguro, ano, magkano na? 10 piso, 20. Dito, libre. Yan, tara guys, manguha pa tayo, dagdagan pa natin at baka tayo mapasarap ng kain mamaya ay mabitin. Sa mga taga-probinsya, sanay manguha ng ganito. Ayan, may bunga pa guys, oh. <laughs> May bunga. Ayan, masarap to. Sarap. Wala naman guys spicy. Mga isang palit. Manamis-namis nga yun. Sarap. Sarap nito guys pagka meron kang ano, suka. Tapos may sibuyas, may paminta. Kukuha ka ng mga bunga nito. Kakainin mo. Yummy.
Ang dami guys, oh. Yung mga ganito mga pinag-anuhan, pinagkainginan. O yung sarap. Okay na siguro ito guys. Dami-dami na. Tara guys, at ito hihimayin pa natin. Iluluto natin ito guys ng masarap na pagkakaluto. Sigurado makakalimutan naman natin ang pagdadayet nito. Yun. Yun lang guys. Tara na guys. Thank you for watching. Ayan na mga idol, naluto na ang ating kinuhang ampalaya. Ayan. Ayos na idol. Sarap na nito idol. Nilagyan ko lang ito ng ano, wala na itong sahog-sahog. Ano lang. Sibuyas lang, bawang, kakanggata. Siyempre, nandyan yung ating bulaklak ng kalabasa at bunga. Yan, sarap nito idol. Kumain na tayo mga idol. Siyempre, naglagay na tayo ng kanin sa dahon. Lalantakan natin to idol. Kain tayo mga idol, mga kabihog. Pinsan. Yan, pag napanood mo itong video kong ito, ito ang masarap na gulay din bukod sa lubi-lubi. Ampalayang ligaw. Yan. Lalantakan na natin ito mga idol. Sarap nito. Ayan. Siyempre, bago tayo kumain, tayo muna ay magpapasalamat. Salamat po Ama sa biyayang pinagkaloob mo. Pakibasbasan po ang biyayang ito, maging lakas sa aming katawan, magamit sa paglilingkod sa iyo sa pangalan po ni Jesus, dakila naming tagapagligtas. Amen. Let's eat mga idol. Na, simulan na natin. Di ko napapakita ang mukha ko idol at ano, baka <laughs> hindi sumarap ang inyong panonood pag nakita nyo ang mukha ni Kauragon. Yan. Kain na tayo. Masarap talaga. Kahit walang sahog. Ito yung bunga ng ano, ng ampalaya. Sarap.
Natural na natural. Nilagyan lang natin ng konting pampalasa. Siyempre, para medyo lalong sumarap. Naalala ko, idol, yung ginugulay ng mama ko nung nabubuhay pa yun. Lahok-lahok. Talbos ng sitaw. Gabi, talbos ng kamuting kahoy. Talbos ng ampalaya. Yan, at itong bulaklak ng kalabasa. Pati talbos ng kalabasa. Malinamnam. Napakasarap. Walang kapait-pait, mga idol. Basta't alam nyo lang ang tamang proseso ng pagluluto ng ampalayang ligaw, wala kayong malalasang pait dito. Kung meron mang kunting-kunti lang, pampasarap lang. Kasi yung langgam, mga idol, ayun. Gusto na rin makisalo. Mamaya ka na. Sige, kunin mo na yan. Huwag ka nang mahiya. Nahiya pa. <laughs> Nahiya ang langgam. Ayun. Mabalik. Naaamoy din niya siguro yung kinakain natin, mga idol. Iwas tayo sa kolesterol. Walang high blood. Maiiwasan natin yung mga high blood. High blood na yan. Dahil natural na pagkain ang ating kinakain, inuulam. Yan. So, yun lang muna guys, mga idol. Tatapusin ko na ito. Babakbakan ko na ito, mga idol. Yan. Thank you for watching. Kain po tayo.